Hi guys! Good morning! Papunta kami ngayon ng Picnic Grove sa Tagaytay. Dahil Sunday today, family day guys. And naka-day off din kasi ang aming driver ngayon dahil nga family day. So kami lang nila Non-Rev ang bumiyahe. Medyo maaga kami umalis ng bahay dahil para maiwasan din ang traffic. So ayan. Hi babe, good morning. Puyat pa yan ah. <laughs> Busy yung isa dun sa likod oh. Basketball pa more. <laughs> Yan, tulog pa si Silvio eh. Tsaka si Ate Erin nandyan sa likod. Ano kaya itsura ng Picnic Grove ngayon? Dahil parang ang huling punta ko pa dyan ay twenty eleven or twenty twelve pa. Papakita namin sa inyo guys yung mga hinanda naming breakfast dahil gusto talaga namin mag-almusal doon. Ay, ang daming mga baka. Ayun yung mga baka. Babe, nakikita ko na yung mga tindahan ng baka. Yun oh. Yun oh. Sarap oh. Ay, mga pangbulalo natin mga katwinkle oh. Kadalasan yung iba yan ang dinadayo dito bukod sa mga tourist spot dito, yung mga, mga beef, mga karne, lalo sa mahogany. Sarap doon. Diyos ko naman, hindi tayo nakapagdala ng cooler, babe. If ever nabibili tayo ng baka pala. Ang dami ko nang naiisip ng mga luto ng baka, kalderetang baka, bulalong baka, sinigang na baka. Oh my God, I love it. Ilang minuto na lang nandun na kami sa Picnic Grove and uh, I'll see you later.
Miss Minchin!
<laughs> Plastikan sila. Plastikan one oh one. <laughs>
Si Miss Minchin ang outfit!
Wow!
Ba't sa akin hindi ka na? Bless, bless.
Yung mga katwinkle, sino sila oh. <laughs> Babe, naka-high cut pa siya. Hello, my love. Hi. Hi. Ano be?
Malaki pamilya namin dahil kong pamangkin.
Dami niya doon yung pamangkin.
Ay, sige.
Ay, kasama mo din to?
Baby ko.
Baby.
Akala mo ikaw lang. Oo.
Sana all! Yakot! Yakot! Balot! Bili na kayo!
Wow!
Mabuti ang aga nyo. Pag marami, pag tanghali na kayo, marami ng tao.
Dito na kami, guys. Silvio.
J M, pagdalay mo ng banig.
Nakilala. Ayan na guys, ito yung aming mga baon.
Babe.
Hotdog and bacon. Nagluto din ako kagabi ng adobong manok na may atay.
Uy, baka malabog.
Wow, ang sarap.
Chicken liver.
Kaya meron tayong mga kape.
Sikat yarn.
Kung gusto niyo bumili ng kape, be, may mga kape dun ha.
Kuma, bi, bi kumakaway siya.
Oo. Artista yan eh.
Artista na pala to. Wa, oto lang baka mahulog.
Ay, gusto niya Yakult? Yakult, mama. Oh, Yakult, Yakult.
Sinabi mo?
Oh, Yakult, mama. Yakult na. Give mo kay Papa din.
Pero online.
Share mo kay Papa mo.
Ay, alam ko na, si Sabit.
Hindi la.
O, kasi para, ini-expect ko baka malangaw eh. Para kasi may mga pagkain. Pizza! O, kain na kayo.
Kain agad?
Ikaw, be. Taho.
Hindi kayo nag-breakfast?
Kain na ako. Ikaw.
Hindi pa. Nagkape lang kami kanina sa ano. Ako na, Riz!
Aray na, be. Sa iba.
Social talaga ng kaibigan namin.
Siya talaga ng kaibigan natin.
Wow! Pag taho, ang bilis bumunot kasi mura lang. Pero pag iba, be, be, wala akong dalang wallet.
Pag Starbucks.
Naiwan bigla ang wallet, ha?
Pag Starbucks.
Oh, hindi ha?
Pero pag taho, be, ako na.
Sige, mag-Starbucks tayo mamaya.
Kano lang, kano lang yan, twenty.
Oo.
Paano pag pagtaho?
Pag taho, be, ako na, ang bilis bumunot. Pag Starbucks, be, naiwan ko yung wallet sa kotse.
Aray!
Bakla, ah.
Mag dalawa sa magkano yan?
Nakakatawa ka, Sandy.
Biglang naiiwan.
Kain, beb. Kain na, be.
Ginagoong asoka.
You want adobo?
Pengi ako titingnan.
Hap. Ang sarap, tapos may itlog pa, oh.
Nan, ikaw?
Sarap naman, may bacon pa, may itlog, ang sarap ng food.
Thank you, beb. Ito yung niluto mo, Teo.
Di maaga ka talaga nagising para dito?
Oo kami. Five.
Five gising na.
five A M kami nagising.
Kaya parang chat ka kagabi.
Pero itong adobo, be, kaninang kagabi ko pa niluto to. Habang umuulan. Mmm, tagal. Silvio, let's eat na.
Diyan na rin? Mm-hmm. I-picnic din yung pag Sunday dito.
Ito may, you want egg? Favorite ni Bulyo. What will you say? Thank you.
Ano?
Favorite niya yan, binilagang itlog sa umaga. Ay, ka sa camera, Silvio.
Hi ka muna sa vlog.
Hello.
Hello, Tagaytay.
Hi, Tagaytay. Ano po?
Lapit daw.
May dog? Asan yung dog? Ay, may dog nga.
Where are you going, Silvio? Hi!
Hanap kami ng horse kasi gusto ni Silvio magpicture tsaka ni Nonrev sa horse.
Hindi niyo makikita ang horse kasi nasa likod ng camera.
Sa, taray nung, taray ng horse, may dalang camera.
<laughs> Sweet-sweet nila. Oh, Aris, huwag ka magpatalo. Yung pamangkin mo, tawagin mo. <laughs>
Ang gandang exercise na ito sa buntis. Ang gandang exercise sa buntis, be.
Got perfect.
Ang sexy naman ng buntis. Oh.
Ang ingay mo magkami.
Sana all.
Be!
<laughs>
Be, letter R. Letter R. Be, ikaw, ikaw talaga ang magandang outfit dito sa buntis eh. Oh, tinan mo, oh. Hala ko. <laughs>
Power pop.
Nakita ni Sylvia yung mga big bubbles. Mahilig siya sa bubbles. Halika na, mag-join na lang tayo, Sylvia. Gumamela doon tsaka Joy sa bahay. <laughs> Ang ganda rito sa ano, sa... Ang ganda rito sa Picnic Grove kasi guys, marami ka pa ring mga souvenirs na pwedeng mabili. Lalo dun sa mga ano, mga balikbayan, syempre pag galing ibang bansa. So ito, ito isang hilera to. Parang katulad sa Baguio, pwede kang mamili ng mga pangpasalubong, mga t-shirts. Ay, laki ng ano. Ay, si Tito Aris daw bibili. Thank you, Tito Aris.
Hindi kay Nasaan blue?
Green yan eh. Say thank you, Tito Aris. Oh. Si Tito Aris. Thank you po. Thank you. What will you say to Tito Aris? What will you say, Tito Aris? Thank you po.
Thank you.
<laughs> Thank you po. Ikaw nga, babe. Pwede po siya kahit ano.
Oo.
Kaya si Papa.
Ay, di naman sabi ko.
Yun, laki.
Wow! Sabi ko, sabi ko. <laughs> Sabi niya, kunin Ate Erin bubbles. <laughs> Kunin ni Ate Erin nasa lupa na. <laughs> Be, ginawa palang tungkod yun. <laughs> Kaya pala binili yung...
Kaya pala. Ginawa tungkol.
Kaya pala binili yung bubbles para sa ano?
From Sydney pa si Madam, oh. One, two, three. Ang fresh mo dito, Madam. two fifty to.
From Sydney, Australia.
From Sydney.
Tita.
Ay, sorry, sorry.
It's okay. Saka si Bulit, saka si Babe.
Parang ninervyos naman ako kay Silvio. Sabi ko, wag mabilis, babe, ah. Sila. Hindi ako pwede sumakay eh. Magkano binayaran natin? Babe, magkano isang ano? Kabayo? three fifty, ang thirty minutes, three fifty. Then dito lang sila ikot lahat. Bawal daw lumabas. Diyan sila ikot. Yeah, diyan sila ikot. Oh, pero okay na kasi may mag-a-assist naman sa kanila. Ako takot ako sa ganyan. Baka mapalo ko yung kabayo, tumakbo bigla eh. Iwanan ako. <laughs> Sandy! Nakita rin kayo ng kaibigan mo! <laughs> Tara ni Sandy, girl, close na agad sila ng kabayo. Ayan na, nakaisang ikot na sila. Hi, Sylvia! Hi! Sylvia! Hi! Enjoy siya, oh. Hindi umiiyak, oh. Ayan guys, habang waiting kami kila Silvio at uh, doon pa sila sa kabayo. Tapos ata sila.
Mag-thank you na kayo kay Ate Angeline.
Hi! Silvio!
Silvio! Oh, pok, galit. <laughs> Silvio. None. Init. Sakit sa puwet.
Yung dalawa sila, be.
Huwag na yung kami na lang dalawa.
Bali, ito lang po.
Oo, kasi meron na sila.
Ayan, tapos ikrap niyo si Sandy.
Bata lang sana yung kita.
Bakit parang dalawa yung kabayo doon? <laughs> Dalawang kabayo, isang bata.
Kabayo! Kabayo! Yung kabayo, nakasakay sa kabayo.
Inaantok na, liligpit na kami.
Dito na.
Yung mga ulam, Vin, sayang para meron pa tayong food sa bahay.
Ayan. Ah, ice candy mayroon.
Pati na ice candy, ate. Kaya kay ate.
Ito po, ice candy.
Ano flavor niyan, te?
Chili mansi.
Chili mansi.
Ano siya, ma'am?
<laughs> Mansit kanto.
Special siya, ma'am. Special recipe.
Ba't nanginginig?
Idol na ko na si Ma'am Angeline eh.
Ay, thank you, ate. Parang idol ka ni Angge.
Sa dalawa, tatlo, apat, lima.
Hello, ma'am. Hindi ako marunong. Anak ko marunong yung magkanta.
Ayun kanina.
Oo. Okay ba? Thank you, ma'am.
Thank you, te.
Salamat po.
Salamat po.
Okay guys, mga katwinkle, eto na kami ulit. Nagbabalik kami mga katwinkle para kumain naman. <laughs> Kain ulit ah, guys. Pasensya na kayo, hinihingal ako sa konting lakad. So, andito kami ngayon sa, sa Ridge Park. Dahil masarap din ang food nila dito. Ilang beses na rin ako nakakain dito. And madalas talaga pag may time, bago umuwi ng Manila, pag nasa Tagaytay kami, dito kami kakain, magla-lunch, ganyan. Ayan, tingnan nyo. Ang ganda ng place, guys. May mga iba't ibang mga kubo dito dahil may mga maliliit, may mga malalaki, depende sa mga dami ng kakain. So, dito kami ngayon sa kubo number ten. Ayan ang view, guys, oh. Look at that, guys. Let's do this! Hihi! Presko na yung ating kubo, hindi na mainit. So, ito mga katwinkle, no? Ayun, no? Unlimited soup pa yan, guys. Ayun, nag-assist sa atin, no?
Yes.
<laughs> So, ayun ang ating food, mga katwinkle. Meron tayong sisig, meron tayong lechong kawali, and may daing na bangus. Ang laki ng daing na bangus. So, tingnan mo kung gaano kalaki. Saka, alam nyo ang maganda rito, guys, hindi masyadong, hindi masyadong pricey yung kanilang pagkain. Tamang-tama sa ano, sa malalaking pamilya. So, hindi kayo magugulat sa presyo at masarap pa. Kaya ang dami, laging puno dito eh. Since Sunday ngayon, tingnan mo, puno na naman sila. Let's eat! No daw! Hindi ka... Ay, may fire daw. Ayun yung fire. Hi guys! Eto na nga, busog na busog na kami mga katwinkle. So on the way na kami pabalik ng Manila. And dumaan din kami, dumaan, dumaan din kasi kami kanina sa Mahogany para makabili ng ibang kakailanganin ng mga karne sa bahay. So meron kami pang bulalo, pang kaldereta, pang tapa. So ang laki din ng minura kasi nga medyo mas mura talaga dito sa Mahogany at sa Tagaytay yung mga beef. Kumpara din syempre sa Manila. Nagulat na si Vince. Vince, di ba sabi mo, Vince? Halos kalahati yung binaba ng presyo. Gulat siya kasi minsan sa farmers bumibili sila. So yan lang mga katwinkle. Pabalik na kami ng Manila. See you later.